Mga kaibigan, kasama, nandito tayo ngayon sa Camp Catitipan dito sa Davao City at kasama natin ngayon si Brigadier General Nicolas Torre, ang Regional Director ng PNP Pro 11. Sir, gusto lamang namin makipagkwentuhan sa inyo. Ano po ang nangyari itong maghapon na ito at alam niyo po ba yung nangyari ng pagkakahuli or pagkakasuko ni Apollo Quiboloy?
Ang particular sa pagkahuli ni Pastor Apollo Quiboloy ay para pakitanong nyo na lang sa SILG. Si SILG na lang i-interview nyo dahil ang mga details nun ay hindi ko talaga alam. Okay, so paki na lang at in deference to him, hindi ko talaga alam ang mga details na yun.
Pero siya po ay nanggaling mismo dito sa Davao.
I think so. I would like to think so na dito talaga nanggaling sa Davao dahil pinasundo ng eroplano. So, and may convoy na pinalabas sa KOJC.
Ang kinikwento niyo kanina ay siya ay sinundo ng C-130 with itong convoy.
Hindi ko sigurado na sinundo ng C-130. Basta namataan natin ang C-130 na naglanding sa TOG 11 at pagkatapos ay merong utos sa atin na palabasin yung siyam na sasakyan doon sa hangar papunta sa loob ng airport, pinaguide ng ating AVSEO, yung Aviation Security Group na unit natin, and then dinala sa aeroplano.
So RD, ano po masasabi niyo kasi all the while, habang tayo kayo ay busy-busy rito, nandito pa rin talaga. At tama po yung sinasabi niyo, nandito si Apollo Quiboloy.
Eh, hindi naman tayo nagduda dun eh. There's no doubt that he's here. Ang pagtatago nga lang. At napag-aralan natin kaya medyo humaba ang ating paghahanap dahil napakalaki nga ng lugar. Kaya napag-aralan din naman natin, natututo rin tayo. At saka ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin, kundi harapin na lang talaga ang batas.
Ano po masasabi niyo ngayon sa inyo pong sa tropa na matyagang nagantay, nag-operate for 16 days, nandito sila?
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating mga kababayan at sa ating, lalong-lalo sa ating kapulisan na nagpakahirap, nagpuhunan ng dugo, pawis, luha at pawis para ma-achieve ang mission na ito. So maraming maraming salamat sa inyong cooperation. At sagot ko ngayong gabi ang lechon at band. <laughs>
Ano naman po masasabi ninyo, General, sa mga taga-KOJC?
Well, ako'y nagpapasalamat din sa ating mga kapatid sa KOJC sa kanilang kooperasyon at may mga pagbabangayan siguro, hindi pagkakaintindihan at may mga engkwentrong mga maliliit lang naman. So, I do hope that this will be the start of the healing at hindi tayo magkaaway ho. Hindi niyo ako kaaway. I just played my role. Ito po talaga ang ibinigay sa akin na role, ibinigay sa aking trabaho. Kung kaya't ginawa lang ho natin ito in accordance to how we perceive on how we do it our way.
Hello, sir.
Ayan po si General <laughs> Torre at medyo wala pang ring pahinga at sinasabi nga niya na walang pahinga ang mga pulis, even siya ay wala pa rin pahinga hanggang ngayon, pero for 16 days nagkaroon ng magandang resulta itong kanilang naging operasyon.
Okay, 2 linggo kayong nag-ikot. Saan kaya nagtago si Quiboloy?
Tama kami. Tama kami. Yung sa presentation ko, tama yun. So, we do think yung mga kwan nun, ang mga details, I'll just give you sa mga official press statement natin. Okay? So, ako'y nagpapasalamat lamang sa inyong pagkakataon sa ibinigay niyo sa akin. I do hope to see you tomorrow kung medyo malinaw na ang mga detalye. Okay?
Maraming salamat, General. Alright.